Hello mga mi! Welcome back sa ating mini vlog. So for today's vlog, samahan nyo nga pala akong mag-restock ng konting ulam. So yung ganap nga pala na ito ay nung Sunday pa. So ito nga, bumili lang kami ng tigisang kilong tilapia at boneless na bangus sa palengke. So yung tatlo nga pala na ibinukod ko na to, ito nga pala yung uulamin namin for um, breakfast. Yung karne naman like baboy saka yung manok, pinabili ko na lang yun kay nanay kasi mas mura sa kanila yung meat kaysa dito sa amin. Fast forward mga mi, so Monday na nga pala to at nakauwi na ako galing school. Yan, dumaan lang ako dun sa suki namin na tindahan ng gulay. So bumili lang ako ng repolyo, dalawang carrots, tapos konting saging, dalawang patatas, at one fourth na pambalot ng lumpia. So ito namang mga bawang na to ay uwi to ni nanay. So galing pa nga itong Nueva Ecija. Yan. Meron ako ditong white onion at saka bawang. So itatabi ko muna tong carrots dahil hindi ko pa nga to gagamitin. So plan ko nga kasing gumawa ng konting lumpiang Shanghai, pambaon sana ng mga kids dahil nga whole day na sila ngayon sa school. Ire-refill ko lang din tong maliit kong basket na lagayan ng bawang at sibuyas. Yan. So lalagyan ko lang to ng laman. So sa bawang naman ay hindi ko naman masyado nang ginagamit to dahil meron na ako naka-ready sa ref na crush na bawang. Yan, na nilagyan ko lang ng konting mantika. Tapos itong mga excess or yung sobra, ilalagay ko yan doon sa storage ko dito sa ilalim ng countertop. At pagkatapos nga mga mi na makapagpunas ako dito ay lilinisan ko na nga itong dalawang condiments bottle ko ng um, suka at toyo. Pati na rin itong isang canister na lagayan ko ng rock salt ay lilinisan ko na rin dahil wala na silang laman. So magsusuot nga pala ako mi ng gloves, hindi dahil sa maarte ako kasi nga yung aking kuko ay ako lang ang gumagawa. I mean yung aking mga nail extension ayan na ginagawa ko lang. So para mas masulit nga yung pagbili ko ng polygel, ayan nagsusuot na lang ako ng gloves kasi mas matagal talaga yung inuubos kong oras lalo na pag naumpisahan ko magkukutkot dito sa kusina, talagang basang-basa yung kamay ko, nakababad yan talaga. Linis ako ng linis hanggang hindi ako na sasatisfy sa paglilinis, hindi ko talaga tinitigilan yan. Kaya mas mainam na rin na naka-gloves para mas masulit din yung effort ko sa paggagawa ng aking kuko. Yun lang naman din ang libangan ko at yun lang din ang me time ko, yung makapagpaganda ng kuko. So yan na nga mga mi, nakatapos na tayo. Fast forward mga mi, eto nga natuyo na itong mga condiments bottle. Ayan, at lalagyan ko na siya ng laman or i-refill ko na pati na rin itong canister ng ating rock salt.
After ko nga mga mi na makapag-refill ng mga condiments, ito naman yung pinabili ko kay nanay ng mga karne or meats. So ito nga ay puro laman lang, isang kilo at kalahating kilo lang ng drumstick. So ito inuna ko ng hugasan yung drumstick na pang prito-prito lang din at pambaon sa school. Tapos ito namang laman, ayan, nahati-hatiin ko lang din yan kasi hindi naman kami malakas magluto ng ulam. So paano mga mi, puputulin ko na nga pala ang ating video dito at napakahaba na nga. Kita-kita ulit tayo sa next vlog. Thank you for watching. Bye!